Good morning, mga karangkada. Ito po ay ating pagsalo-saluhan ngayon, oh. Bungo ng baboy. Wala, ito lang makayanan natin eh. Tsaka partner ko yung panganay ko.
May pasok si Joanne? O si Mai?
Kaso lang, takot sa camera eh. Shout out dyan kay Kamukoy Kamukay. Andito yung barkada mo, oh. Tama ka, Kamukoy.
Iharapan ko sa imo ay ate mo pumunta nimo.
Yan.
Galing ka may magbakit eh.
Tingin mo sa plato.
Ganun mo kay Ate Raven pasali.
Hindi, dito yung ulam eh.
Saan mo nilagay pa yung ulawin pa?
Ano, pinapustoy ko kang Dexter, oh. Wala akong pamputol eh. Eh, kalat lang dito. Sabi ko, eh, doon, eh, poste mo yun doon. Yun, pinuste niya.
Ang tigas yan. Nilagay mo, grabe tigas.
Ay. Ang dami ng pakon nasayang dyan eh. Pag ano niya. Lord, thank you Lord sa blessing binigay mo sa akin itong umaga na to at maraming salamat sa mga grasya at pinansyal araw-araw. At walang sawang suporta sa aking pangangailangan. Amen. Ito, utak. <laughs> Takot mas kag mo ko ito si Tityo. Di ba?
Laya!
Kan okay kamukoy. Alisin mo yung baso dyan.
Ano ito nung ano?
Para hindi lahat lang yan. Eh.
Ano ba?
Ito guys, oh.
Ayaw nga ng lolo ko ng Messenger.
Ipa, ano mo muna eh. Ipa,
Andito ka pa?
Lami.
Ano, naglolo ko.
Ito lang naman.
Ganun yan eh. Yung
Pumunta ka pa doon? Hindi na.
Na ano na yung ibigay.
Pupunta ka pa doon.
Ah.
Akala ko kasama natin ito dyan.
Di ba nga naulit ang himo nito kasi nagkurap-kurap man, tapos nagbulit na naman yung taas.
Bakit tayo?
Baka siguro, baka yung LCD hindi tugma doon. Siguro ano, ngayon okay na.
Daddy, tuwing gabi at ano, tapos tuwing umaga, ano, doon ka mag-mukbang.
Naulit ko ah.
Oo, ay, di ka nakakan talaga sa akin. Ano, tayo yung dulo, kaya nang ulit. Sabunan na kaya natin uban.
Ito yan.
Wag, wag, wag.
Ah, sarap sabaw basta buto-buto.
Kay kuya mo ba?
Utak guys, utak.
Yung pating na pambang.
Meat.
Ano yan? Ay.
Hindi, mamaya nagda-download na. Nako, hindi ka pumunta kay papa mo? Kaya dali kayo pupunta kayo, pakainin ko na kayo.
Pakainin mo si Russell B. Meron kayo ng gamot.
Ah, kain ka na?
Yung utak kasi oh. Hindi mo na pinano kasi ano? Hindi na nag-check.
Pumasok ka na, bilisan mo na.
Samihan.
Hmm?
Samihan, hindi na nag-check.
Kanina. Sinabihan ko kasi yon, sabi ko baka sa Lunes ano ko may mayroon ako pera. Padala ko kahit 500. Kasi kami din kako, hirap na hirap din kami.
Saan makarating yung 500?
Eh wala, Kyo, wala din naman ako magagawa. Kita mo naman yung sitwasyon namin dito, Kyo. Ang bayaran ko sa tubig, 1,600.
Sa dami nila.
Mabuti kung ang biyahe namin eh, kagaya sa biyahe ninyo, pag sumilat sa umaga, pwede kayo magbiyahe ng hapon. Eh kami, yun na lang talagang biyahe namin.
Ang basahan, sisi, ang basahan, ilagay mo sa basahan.
Hindi, damihan niyo ito sa umaga.
Sa dami namin dito.
Iba ang biyahe sa hapon kaysa gabi o sa umaga. Kita mo kagahapon sa hapon yung mapili mo. Isang araw lang yung makabiyahe. Bumiyahe kami nung ano, nung Huwebes. Ang hinulugan ko, magkano? 1, 1, 1, 6. Pinamalingke niya yung 400. Panigarilyo, bilan ng sabon, dito na. Hindi pa nakabiyahe ng Sabado.
Grabe sila, marami sila magsusaw.
Ngayon, ang hulugan ko ngayon, magkano? Mahigit 1,000. Ano, eh, wala pa akong pammotor. Babiyahiin pa lang.
Talaga ko, bibi ko mayroon. Eh, wala.
Takbo, nadapa.
Mga anak ko nga, gagraduate yan, dalawa ang mga sapatos. Grabing luma na. Eh, wala. Eh, sabi ko, isa na lang talaga ninyo yan.
Meron yan. Gagawa pa rin ng paraan. Sino ang gagawa doon sa Inting?
Sapatos na ni Ganggang, gagraduate yan. Ganun talaga, eh, wala.
Kaya lagyan mo ang be sa nga be. Kunti lang be.
Ito sa bawa, walang muhusan.
Ayaw ko na. Gusto ko sa tubig.
Haluan mo yung bigas ko.
At,
Bili ka bigas sa ng bigas. Kasi bukas pag may pera rin ako, bibili ko ihalo dyan.
tama na be.
Kasi Ganggang, di mo kaon.
Alam na.
Amoy na amoy kasi talaga. Hindi gaya ng mga nakaraan, no?
Alin na ito?
Ang ipis.
No,
Kakain tayo, guys.
Ito galing kay Bano yan?
hindi gaya ng mga
Oh.
Ganggang ka, kagabi, meron na
Malayo ako sa tama niya.
Hindi gaya sa una.
Hapon na tanghali, kinainin yung bahaw.
Hindi kasi gaya ng nakaraan na yung galing ka lang kay Bano. Unang-una kasi di naman ganito.
Pero kinahati yan. Yung mga sobra lang doon, kasi para kainin.
Biyaw, ano? Ano naman natin? Biyaw, ano naman natin?
Talaga siya magiinom.
Hindi ko naman tinanong ng pera eh. Basta tanong natin kung ano inumin natin.
Tulog ka na doon, oy!
Patay mo yan.
Magpahinga ka muna.
Mamaya alas 12 yan. Alas 12 yan.
Salita tayo lang talaga tatlo yung takbo ni Ryan.
Hindi ka na magsinyas-sinyas ka doon. Siguro, adik-adik ka rin.
Alin?
Ikaw.
Hindi niloko ko lang yun. Putang
Manok.
sa manok yun ah. Anong alam ko dyan, putang ina yun.
Yung mga bisyo mo, yung ganon.
Naku po, hindi na po.
Bisyo, ano meron pa?
Anong mangyayari mo dyan?
Puro barkada niya. Nung nakaraan taon, medyo ganda pang ano, karon samot na gwapo. Barkada lang.
Alin?
Di ano, ewan ko kasi sa ano, yung may motor ng pink.
Oo. Oo nga no.
Nakaraang taon, tingin ko parang medyo okay-okay pa. Karon samot dito gwapo.
Kel, may kanin ka pa dyan?
Soy!
Ang dami na.
Ayaw ko niyan.
Talagang pangit na yung pangit. Barhak.
Bakit na naman?
Pabilihan mo doon.
Hindi, wag na. Ay, ka. Ito, yun mamaya.
Pahinga mo muna yan kasi alas 12 pa man ka ang ano.
Nakakalba ah.
Mm. Hindi mo. Nako, si <laughs> akala ko si Susan.
Yan, tatlo na kayo.
Tayo.
Kung ano yung pata ko eh.
Tayo, tayo, tayo.
Biyag.
Ayun na, akala ko hindi pumasok si Baye, pumasok pa pa.
Hindi nga di sipag yan ni Bay eh.
Tayo.
Wala, iniisip niya. Parang lakas na itong partner ko ah.
Hindi masipag yan si Bay. Ano, kahit naman noon pang ano, hindi ko yan dati sa kasoy yan eh. Magtiyaga sa kasoy eh.
Uwi yan. Nagyayakad ka sa akin umuwi yun. Doon sa kanila. Nagmamotor lang kami.
Hirap din magmotor doon. Buti kung sa rapid na ano, lalayo lang yung oo, pero delikado kasi dyan sa mga ano, sakyan.
Kaya-kaya na sa motor ba?
Bigay mo kay Dako.
Ano ng sasakyan, mapunya talaga.
Ako na ko! Natapon pa. Kain mo kaya. Ako!
Nalaglag yung ulaman.
Ano, kaunon pa na nimo?
Hindi. Ano yun sana?
Ay, Diyos ko. Ah, ganito din ang butang ng kuan. Kala ko.
Ay, still mating.
Mm.
Guys, thank you. Maraming salamat. Bye-bye.